Tig isang milyong pisong halaga ng illegal na droga nasabat sa dalawang drug suspect sa magkahiwalay na operasyon sa Parañaque at Maynila. Ang isa sa mga suspect, isang grade nine student. Nagbabalik si Bel Custodio.
Mahigit isang milyong halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa isa umanong high school student sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Dionisio, Parañaque City nitong linggo.
Hindi po ako gumagamit. Benta lang. Bebenta ko lang po yan sa mga adik. Kasi kumikita rin po ako ng isang libo. Nag-aaral po kasi ako. Tapos ayun po yung ano, binabaon ko po.
Naaktuhan pang bumibili sa kanya ang dalawampu't walong taong gulang na suspect.
Nung na-consummate po yung aming uh, pagbili po ng uh, aming ng aming binibiling uh, drugs, eh naabutan po namin na bumibili rin yung taong yon, sabay na po namin siyang dinampot.
Nasamsam sa kanila ang isang daan at limampung gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa tatlong sachet at isang plastic, mga pera at bag.
Uh, ayon po sa ating uh, uh, ginawang uh, custodial debriefing po sa kanya, uh, na pag-alaman po namin na nakukuha po niya yung uh, kanyang uh, binibenta. Uh, dito lang din po sa area kung saan siya nakuha.
Aminado naman ang grade nine student na suspect sa iligal na gawain, pero hindi matukoy na suspect kung sino ang source niya.
Tsaka usap ko po, sa meet up lang po. Kahit saan po.
Sino yung kausap mo? Sino yung kausap?
Kahit sino-sino lang po.
Habang dati nang nakasuhan na may kinalaman sa iligal na droga ang naaktuhang buyer. Sampung taon na aniya siya gumagamit ng ipinagbabawal na gamot.
Hindi naman po ako nagbebenta, sir. Gumagamit lang po ako.
Eh bakit nahuli ka sa buy-bust?
Hindi po sa akin yun, ma'am.
Kanino yun?
Sa kanya po.
Haharapin ng dalawang suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa hiwalay na operasyon sa Manila, gumamit na ng Focus Law Enforcement Operation ng mga operatiba para mahuli ang isang armadong suspect sa Barangay onse, Tondo, Manila kahapon. Nasamsam pa sa suspect ang mahigit isang milyong halaga ng iligal na droga.
It is a joint operation ng uh, Moriones Police Station, yung ating uh, District Intelligence Division ng Manila Police District, ganun din yung ating D P I O U, yung ating SWAT, yung ating uh, bomb squad. Dito sa isang individual sa Tondo, Maynila, kung saan nga uh, ito ay uh, nagkaroon tayo ng bypass operation laban dito sa isang alias Amo.
twenty twenty-one pa inilabas ang warrant of arrest ng suspect.
Nung nahuli siya dito sa bypass operation, nalaman din natin meron siyang existing warrant of arrest sa paglabag din sa R A nine one six five Section five and eleven na, liba-, na nilabas ng R T C Branch forty-four ng Manila.
Kumpiskado sa suspect ang isang daan at limampung gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa tatlong silyadong plastik, mga pera at bag. Isang granada at kalibre kuwarenta y singko na kargado ng mga bala ang nasa posisyon rin ni alias Amo.
Kaya natin tinatawag na yung focus sa uh, operation kung saan nandun na talaga yung iba pa nating mga supporting at saka operating unit. Kasi nga nalaman natin na itong tao na ito ay uh, matatawag natin na arm. Kasi nga meron siyang uh, tinatagong uh, baril at ganun din meron din siyang uh, granada. Kaya hindi tayo, hindi natin kinikipit balikat yung mga ganitong operation. Kaya ito yung full force ang ginagawa natin dito.
Itinanggi naman ng suspect ang pagkakasangkot sa iligal na gawain.
Hindi po. No comment po.
Patuloy pang investigasyon sa pinagkukunan ng suspect ng mga kontrabando at armas. Haharapin ng suspect ang patong-patong na reklamo ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at R A nine five one six para sa illegal explosives. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.